Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, gusto ba ninyo ang isang taong balimbing? Ha? Kung nandoon siya sa komunista, buhay komunista rin siya. Kung nandoon siya sa buhay mga sundalo, sundalo rin siya. Gusto niyo yan? Ganyan pamumuhay? Okay. Si Paul ay ganun eh. Pakinggan ninyo si Paul. <clears throat> 1 Corinto 9:20 hanggang 22. Sa piling ng mga Hudyo, ako'y namuhay tulad ng isang Hudyo upang mahikayat ko sila kahit hindi ako saklaw ng kautusan. Nagpailalim ako rito alang-alang sa mga nasa ilalim ng kautusan upang mailapit ko sila sa Diyos. Ha? O, kung Hudyo ka, you believe in one God, na ang Diyos ay hindi Trinity. Ha? Sa mga Hudyo ka, hindi ka rin kumakain ng aso, hindi ka kumakain ng baboy, sumasamba ka sa araw ng Sabado. Diba? So, dito naman, continue sa 21. Sa piling naman ng mga Hentil na hindi saklaw ng kautusan, ako'y naging parang Hentil upang silang mahikayat. Nandoon daw siya sa mga Hentil, ay Hentil raw siya. Ang Hentil ay sumasamba ng mga Diyos-Diyusan, sumasamba ng mga idol, kumakain ng aso, kumakain ng baboy, kahit anong pumapasok sa kanilang lalamunan, sa mga Hentil ay ganon. At hindi sila nagpahinga ng Sabado, ang mga Hentil, sa gusto na lang nila, sa gusto nila kung anong araw sila magpahinga. At ayaw nila ang tutuloyin ang mga Hentil, ang Hentil ayaw magpatuli. <laughs> So ganun din, anong gagawin mo, Pablo? Eh kung isa kang tuli, isa kang Hudyo, pagdating mo sa mga Hentil, para hindi mabisto, magpatahi ikaw? Ganun ba? Ganun ba? Maging tao sa Diyos? Balingbing, balingbing. Hindi pwede yan. Kung saan ang hangin, doon ikaw, para ikaw puno ng kawayan. Kung saan ang hangin bumabagsak, doon ka rin. Hindi si Jesucristo ganyan. Si Jesucristo sabi niya, kayo yung mga ngalunya. Kayo yung mga buwang. Kayo walang utak. Kayo mga hipokrito. Si Jesucristo ay hindi balingbing, nagsasalitang straightforward. Maraming salamat.